Colegio San Agustin Itinanggi na may nangyaring pambu-bully sa anak ni Yasmien Kurdi. Pinabulaanan ng Colegio San Agustin, CS, Makati ang mga alegasyon ng bullying laban kay Ayesha Zara Soldevilla, anak ng aktres na si Yasmien Kurdi. Ayon sa pahayag na inilabas ng paaralan, wala daw nangyaring bullying noong Disyembre 10, 2024, gaya ng mga kumakalat na chismis. Ang sinasabing insidente ay isang simpleng diskusyon lang tungkol sa paghahanda para sa kanilang Christmas party. Bakit kaya mabilis kumalat ang mga ganitong chismis sa social media? Ipinahayag ng CSA na walang kinalaman ang kanilang mga estudyante sa isang kaso ng pambu-bully, kundi isang normal na interaksyon lamang tungkol sa kanilang school event. Ngunit, dahil ito ay ipinost sa social media, naging malaking issue ito at napapublic. Pinaalalahanan nila ang mga magulang, kabilang na si Yasmien, na mas mabuti sanang ito ay maresolba sa loob ng paaralan. Ano kaya ang epekto ng social media sa mga issue sa loob ng mga paaralan? Ang CSA rin ay nagbigay ng babala kay Yasmien na huwag maglabas ng detalye tungkol sa mga minor de edad na estudyante sa publiko. Binigyan diin nila na ang paggawa nito ay maaaring magdulot ng kahihiyan at pagkasira ng reputasyon ng mga estudyante. Bakit nga ba mahalaga ang privacy ng mga batang estudyante sa mga ganitong usapin? Bagamat naunawaan ng CSA ang nararamdaman ni Yasmien bilang isang ina, pinayuhan nila ang aktres na bigyan ng respeto ang privacy ng mga bata na kasangkot sa issue. Dapat raw ay isaalang-alang ng bawat magulang na kahit sila ay kilalang tao, ang ibang mga estudyante ay may karapatang magtakda ng kanilang privacy. Ano kaya ang papel ng mga magulang sa pagprotekta ng privacy ng kanilang anak at mga kaklase nito? Dahil sa patuloy na interaksyon ng mga estudyante, may mga pagkakataon na lumilitaw ang mga hindi pagkakaintindihan, ngunit hindi ito palaging pambu-bully. Ayon sa CSA, may mga emosyon ng kaligayahan, inis, at pagkabigo na natural sa mga bata, kaya't hindi lahat ng ganitong interaksyon ay dapat ituring na bullying. Ano kaya ang tamang hakbang para mapanatili ang kaayusan sa klase at maiwasan ang mga ganitong issue? Pinatibay ng CS na sila ay nagpatuloy sa mabilisang pag-aksyon upang ayusin ang issue sa mga magulang at estudyanteng sangkot. Nangako sila na ang lahat ng impormasyon ukol sa issue ay mananatiling confidential, lalo na't mga minor de edad ang involved. Paano kaya magiging epektibo ang mga hakbang na ito upang maresolba ang issue sa loob ng paaralan? Habang pinapalakas ang kampanya laban sa bullying, pinaalalahanan din ng CIS na ang mga ganitong issue ay dapat ayusin sa loob ng paaralan at hindi na kailangang idaan pa sa public attention. Hindi rin ito makakatulong sa pag-aayos ng problema ng mga estudyante. Paano kaya nakakaapekto ang paghahanap ng pansin sa social media sa pagresolba ng mga problema ng mga bata? Sa kabila ng lahat ng nangyari, ipinahayag ni Yasmien ang kanyang saloobin sa social media na nagsasabing pinuntirya umano ng ilang estudyante si Ayesha dahil sa hindi ito nakapag-reply tungkol sa Christmas party. Ayon sa aktres, mga 7 hanggang 9 na estudyante ang humarang kay Ayesha at hindi siya pinayagan mag-recess.